At ito mga kabakyard, sigurado na ako tandang ito mga kabakyard. 2 months old na ito mga kabakyard, no, yung ating baby stag mga kabakyard. Umaasa tayo na mapalaki natin siya ng malusog mga kabakyard, no. At sa napapansin ko naman mga kabakyard, dahil ito ay crosses, malusog talaga sila mga kabakyard, no. Unlike doon sa inbreeding mga kabakyard, o di kaya back to mama o back to papa, brother and sister mating na medyo mahirap palakihin mga kabakyard, no. Di kagaya nito na magkaiba yung kanilang magulang, magkaiba yung kanilang lahi. Minate natin, medyo madali silang palakihin mga kabakyard. Ito siya noon, 30 days old. Pinost ko sa Facebook. Maraming hindi naniniwala mga kabakyard na ito ay lalaki. Tayo kasi mga breeder mga kabakyard, malakas talaga ang kutob natin, no? Lalo na pagka tayo mismo ang nag-aalaga sa kanila mga kabakyard. Ito naman siya ngayong 45 days na siya mga kabakyard, no? Isang buwan at kalahati. Medyo maitim na yung dibdib at talagang lalaking lalaki na mga kabakyard yung kanyang itsura mga kabakyard. Medyo madungis lang siya kabakyard tingnan kasi nga galing siya sa galaan. Kumakain kasi sila mga kabakyard bunga na kanumay mga kabakyard. Sa unang tingin, akala mo'y babae siya mga kabakyard, pero lalaki po ito mga kabakyard, no? Sa lahat ng magkapatid, siya po ang pinakamatapang mga kabakyard. Daig po niya yung kanyang mga kapatid. Kaya po mga kabakyard, bukod-bukod na natin sila kasi hindi na po sila pwedeng pagsamahin, no? Sa itsura niya mga kabakyard, medyo brown yung kanyang dibdib, para talaga siyang babae mga kabakyard, no? Tapos yung buntot pa niya, sobrang haba na kaagad mga kabakyard. Yung iba kasi sa paniniwala nila pagka mahaba daw ang buntot ay babae. Pero para sa akin mga kabakyard, ito po ay lalaki po talaga ito mga kabakyard.
Grabe, sobrang init ng panahon mga kabakyard. Kawawa talaga yung mga alaga natin. Siguro sa estimate ko mga kabakyard, hindi tatagal yung ating alaga ng mga kalahating oras mga kabakyard pag sila ay tinatamaan ng init ng araw mga kabakyard. Ito nga pala mga kabakyard yung aking palahi nung nakaraang taon. Lugon pa siya mga kabakyard, no? Ililipat lang natin mga kabakyard, lalagyan natin sa tangkal kasi sayang. Baka hindi umabot ng December mga kabakyard. Ihahanda natin ito mga kabakyard. Kaya i-keeping muna natin mga kabakyard, lalo pat siya ay lugon pa.
Naglimlim na naman mga kabakyard yung ating inahin. Napaka-effective talaga mga kabakyard kapag ka sila ay pinagala lang natin mga kabakyard, no. Namomonitor naman natin mga kabakyard kung kaninong tandang lang sila nagpapasampa mga kabakyard. At alam nyo naman mga kabakyard, yung mga inahin talaga mga kabakyard, pihikan yan sila sa totoo lang mga kabakyard, no. Dahil pag kursunada nila yung isang tandang, doon lang talaga sila mga kabakyard magpapasampa. Kapag ka malaya naman sila na nakakagalaw mga kabakyard, no, at yung tandang natin ay nakacord lang dyan. Sa batch na to mga kabakyard, madami ang kakulay ng nanay, 5. Sila ay 13 days old na. Ang lalakas na po nilang kumain mga kabakyard. Talagang ubos ang binibigay nating pagkain mga kabakyard, no. Yung isang itim mga kabakyard nasa dulo, bukod po yung nanay niyan mga kabakyard, pero iisa lang yung kanilang tatay. Anak po yun ng ating lemon. Yung isang nasa gilid na bulunan siguro, kaya nandun na siya malapit sa tubig. Kaya mahalaga talaga mga kabakyard na palaging may tubig yung ating mga alagang manok mga kabakyard, no. Sa paraan natin, inuuna natin yung tubig, pinrepare mga kabakyard bago yung kanilang pagkain para kung sila ay mabubulunan mga kabakyard, pupunta lang agad sila doon sa tubig mga kabakyard.
Basahin mo dyan sa screen. Ayan. Hello guys, no? Yung ating isa inahin ngayon mga kabakyard, pagalain natin ulit. Nilagyan lang natin siya mga kabakyard ng palatandaan mga kabakyard ng cable tie sa paa niya mga kabakyard. Isa sa kaliwa mga kabakyard, isa rin sa kanan. Lalagyan natin ng ano, palatandaan. Wala kasi tahid dito mga kabakyard. Paglalagyan mo to ng ligban na kuhan, lumuluwag. Kaya cable tie lang ilalagay ko mga kabakyard. So ito na siya mga kabakyard. Yan. Ito na siya. Ang ating lemon sweater mga kabakyard. Ayan. Pagalain lang natin to. Ayan o. Ganda mga kabakyard. Yan. Kapatid ito nung ating itim mga kabakyard. Yan mga kabakyard, tapos na natin siya lagyan ng ligban. Cable tie lang mga kabakyard. Oh. Ang ganda mga kabakyard. Oh.
Tinatansya lang natin mga kabakyard na hindi malaglag. Kasi pag sikipan natin, malaki pa yung paa nito eh. Yan. So yan na siya mga kabakyard oh. Yan, lapit tabi. Yun yan. Yan, ito mga kabakyard.
So mga kabakyard, i-install lang natin ito mga kabakyard yung pugaran ngayon mga kabakyard, no? Nilipat natin galing dito sa may kabila dahil palagi siyang binubulabog ng bayawak mga kabakyard. So dito natin ilalagay mga kabakyard sa medyo nakahang siya na walang daplasan yung bayawak. Sayang yung mga itlog mga kabakyard, no? Nababasag lang. Talian lang natin na mahigpit mga kabakyard para secured yung ating pugaran. Kailangan natin talian ng todo mga kabakyard kasi nga yung mga inahin ko ay masyado silang ano, malalaki. Ayos na yan mga kabakyard. Hindi na yan basta-basta ano ating inahin yan.